Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Meron ngang kasabihan mula sa mga netizens na madalas nating mababasa. Ito ay ang happy wife, happy life. Marami ang sumasang-ayon dito dahil para sa mga pamilyadong lalaki, ang pagiging masayahin at kontento sa buhay ni misis ang siyang nagdadala ng lubos na kasiyahan at magaan na pamumuhay sa loob ng pamamahay ng isang pamilya. Walang sinumang lalaki ang gustong magkaroon ng mabungangang misis dahil para sa kanila ay nakakabwisit ito. Pero paano mo ba naman masisisi ang mga misis na mabunganga kung puro naman pahirap at pasakit ang kanilang nakukuha mula sa kanilang mga mister? Dahil sa hindi nagkaroon ng happy wife ang isang opisyal ng sandatahang lakas ng Pilipinas, rason kung bakit hindi rin naging happy ang kanilang pamumuhay. Nagunaw ang pangarap ni Brigadier General Ranulfo Sevilla ng Philippine Army ng harangan ng kanyang asawa ang kanyang promotion sa Commission on Appointments dahil sa mga mabibigat na mga akusasyon na kanyang binitawan, maliban sa domestic abuse, pangangaliwa at hindi pagbigay ng tamang sustento sa kanyang pamilya. Ang inirereklamo ng asawa ng Deputy Commander ng A F P na si Ranulfo Sevilla. Kahihiyan ang inabot ng opisyal ng A F P nang isiniwalat ng kanyang misis na si Tessa Luz Aura ang kanyang mga pinagagawa na ayon sa kanyang asawa ay hindi niya deserve para maging isang general ng A F P.
And that kind of person na nang-o-oppress ng tao, lalo na ng mga kababaihan, ng mga nanay ng mga naging anak niya, ng mga batang inosente, hindi niya deserve ma-promote.
Kung ang ibang opisyal ng A F P ay nakakapagbigay sa kanilang mga asawa ng sapat at minsan ay sobra pang kantidad pang sustento sa buong pangangailangan ng pamilya. Pero ito raw si Sevilla ayon sa kanyang asawa ay dalawang libong piso lang ang kanyang naibibigay.
Sa pitong taon na hindi siya nagbibigay na sapat na sustento para sa mga anak niya. Ano po bang mapapala ng dalawang libo? Gusto ko pong itanong yon sa mga gentlemen in the A F P. Ano po ba ang mapapala ng dalawang libo?
Kahit gano'n na daw ang ginawa ng kanyang asawang opisyal ng A F P ay hindi pa nito magawang humingi ng dispensa, kaya mas lalong nanggagalaiti ang kanyang asawang si Tessa.
Pero hindi po siya humingi ng dispensa.
Ni hindi niya tinitingnan ang mga anak niya. Nandito po ang aking mga anak, kasama ko po sila. Ni hindi niya makuhang tingnan ng mga anak ko dahil guilty siya. Guilty siya.
Ang opisyal ng A F P ang siya umanong dahilan kung bakit na-stroke ang kanyang misis at hindi man lang daw nito inasikaso kung kaya't kailangan niyang kumayod ng sarili niyang lakas para mapunan ang pangangailangan hindi lang niya kundi pati na rin ng kanyang mga anak na tuluyan ang pinabayaan ng kanyang asawang opisyal.
Ang anak ko po, ang bunso, ay may special needs. Ni hindi ko nga po madala sa therapy kasi saan ako kukuha ng pera? Ako mismo, may sakit ako, pero nung ginagawa ko, kailangan kong kumayod. Kailangan kong kumayod para masustentuhan yung mga anak namin. Alam niya yan. Alam niya yan. Dahil nung twenty sixteen, siya ang naging dahilan kung bakit ako na-stroke. Akala ko matututo na siya. Hindi pa rin pala, mas lalala pa.
Ayon sa mga mambabatas, ang pagkakaroon ng promotion ng mga opisyal ay hindi lang pala accomplishment ang maaaring batayan, kundi kailangan din ng magandang pag-uugali na kanyang ipinapakita.
Lahat ng mag-a-apply dito sa Commission on Appointments should be of good moral character. Hindi sapat yung performance record nyo uh, bilang kawani ng gobyerno. Lalo na sa mga appointees for secretaries, kailangan of good moral character. Kasi ma mabubusisi yan na lahat eh.
Sa kaso ng opisyal na si Ranolfo Sevilla, ay may tsansa pa namang matuloy ang kanyang promosyon bilang general sa oras na magkaroon ito ng written agreement sa kanyang asawa para siguraduhin tama ang halaga ng pera na kanyang ibibigay sa kanila bilang responsibilidad nito. Hindi na uubra ang dalawang libong piso na nakasanayan nitong ibigay kada buwan dahil kahit sino ay alam na hinding-hindi kakasya ito para sa sustento sa kanyang asawa at mga anak. Pag ganitong klaseng problema ay medyo malabo nang magkaayos pa ito. Pero hindi na ito sigurado inaasahan ng kanyang asawang si Tessa. Ang mahalaga na lang sa kanya ay ang maibigay ang nararapat para sa kanilang mga anak. May karapatan si Tessa na magdemand nito dahil responsibilidad ito ni Sevilla. Kaya sana lang ay makuha ni Tessa at ng kanyang mga anak ang nararapat na sustentong makukuha para sa kanila. Ikaw, naniniwala ka ba sa kasabihang happy wife, happy life? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.